Sa Negros Oriental, mga mananaog sa provincial level o congressional level, gideklarar na usab na mananaog sa COMELEC. Giproklamar sa COMELEC, si Governor-elect Chaco Zagarbaria, human midaog batok sa iyang upat ka mga kaatbang sa pagkagobernador. Lakip na ang kanhi governor nga si Pride Henry Teves. Si Chaco ang kasamtangang gobernador sa Negros Oriental. Sa laing bahin, giproklamar usab ng no First District Congressman-elect Si Emmanuel Iway, kinsa kasamtangang mayor sa lungsod sa La Libertad, giproklamar usab si Congresswoman Elect Maisa Segerbarya sa 2nd District, Human Pildiha, ang tuluka mga kaatbang ni ini. Lakip sa mga midaog og giproklamar sa pagka sa 3rd District si Pamplona Mayor Janice Digamo, na niya ang laing duha ka mga babaeng kaatbang nga naglakip sa iaan sa mga Teves nga si Janice Teves Gaston.